Dala ko na yung aking ano, yung aking sukli, yung aking susi at yung in-order ko lutong ulam. Ito na. <laughs> Ayan, mamaya ko pa to kainin. At ang dami kong trabaho. Mga kadama, mayroon ako ibabalita sa inyo. Binigyan na ba kayo ng hadiya ng inyong employer? Hadiya ko. Kagabi binigay. O, di ba? Ngayon, gagawin ko dito dahil hindi naman ako libre dito sa pagkain. Bigas lang ang libre dito sa akin. Ibibili ko to ng lutong Pinoy sa online. Ayan. Di ba? Malaking bagay ito sa akin kasi nag-order ako ng dalawang orderan. Malamang, dalawang ano to, 6 na araw o isang linggo ko yung kain. Kahit sabihin mong luto na yun, lalagay ko lang sa ref para init-init na lang. O, di ba? Laking bagay ito sa akin. O, tuwang-tuwa na ako dito. Kayo ba? Magkano binigay sa inyo ng inyong employer? Sa akin ito. <laughs> Ito pinakamalaki para sa akin na binigay na hadiya sa loob ng 7 years. <laughs> Guys, nandito na ako sa labas. Asan na yun? Ay, ito na. Ayan, tingnan natin. Asan na yun? Hina! Ayan na yung nag-deliver sa akin ng ano, yung ulam. Ah! You remember me? 15.
15 dirham.
Yeah.
Continue.
Ayan, thank you. Ay, <laughs> okay. Oy, we have a request for me, all my friends. We are ordered. That's why I only take a video for you. Ay, English pa ni. Sige, bye. Labas na ako. Dala ko yung aking 100 SR at saka yung susi. Lagi ko talagang dala tong susi kasi ito akin talaga tong susi. Alam niyo kung bakit? Kasi baka malay mo padlakan ako ng pintuan, at least makapasok ako. <laughs> O, sa totoo lang, yeah, mindset, mindset talaga ako masyado kasi nisip ko mamaya padlakan ako. Kumbaga i-lock yung pinto. So, tulog pa naman sila, ang layo pa naman ng mga kwarto nila. E di matagal ako sa labas mag-antay kung kailan sila magising. Kaya nga, dala-dala ko ang susi ng bahay. Ayan o. Ito yung susi ko sa bahay. Siya naman nagbigay nito sa akin. Ito na yung in-order ko na ano, oh, Filipino food. May kasamang kanin, ayan oh, gatang tulingan. Ito yung gatang tulingan. Tatlong piraso ang ano niyan, ang hiwa, may kasamang kanin. Tapos ito naman, isang linggo ko yung ulam. O, di ba? Ang daming paksiw, oh. Paksiw na bangus, solid. Di ba? Oh. Grabe. Ano, ang hiwa, ano to? Isang buong bangus din to. Tapos may kasamang kanin. Ito, kasi tatlong pirasong hiwa. So, tatlong araw ko rin yung ulam. O, di ba? Saan ka ba? Grabe tipid. <laughs> Thank you for sa hadiya. So guys, kunin natin tong kanin. <laughs> Ayan, alam niyo tong kanin nila, sinandomeng yan. Ay, hindi, jasmine. Ay, grabe sarap nito. Tapos ito, sa sunod na araw ko naman to kainin. Ilagay ko lang yan sa ref.
Kukunin ko lang yung mga kanin kasi kakain ako ngayon, gutom ako. Ang ulam ko ngayon ay bangus. Ayan siya. Diba? Oy, may sabaw na nga oh. May sabaw na siya ng ano, nahaluan na siya ng sabaw ng bangus. Diba? Sarap nito. Tapos ngayon ito i-transfer ko to ngayon sa lagayan kasi isa lang kukunin ko. Yung bangus oh. Tingnan, kompleto oh. Mayroong ampalaya, talong, sili. Ay, sus, ang sarap. Natikman ko na siya. Ang sarap talaga nito, sobra. Maanghang talaga, grabe. Talagang solid ang pagkapaksiw. Tingnan niyo oh. Tingnan mo ang hiwa at saka hindi ka lugi kasi ang hiwa nito is malalaki. Tingnan mo ang hiwa oh. Diba? Isasalin ko yan dyan kasi ano lang ngayon ang kakainin ko, isang hiwa lang. Wala matipid. O, tingnan nyo oh. Diba? Ang lalaki, o, tatlo. O, tatlong hiwa yan. Ngayon, itira ko tong isang hiwa dito sa lagayan ko. Kasi yung iba itatransfer ko dito. Kaya, siyempre, ilang araw kong kakainin yan. Kaya, dalawang hiwa yan natira. So, dalawang araw yan. Yan. I-ano ko ba? Paghati-hatiin ko yung mga gulay. Tapos yung sabaw. Ayan, oh. Kasi ilang araw ko pa itong kakainin. O, diba? Ngayon, lagay ko yan sa ref. Tatakpan ko na. Ito mga Tupperware, ito mga plastic na to, ito yung mga in-order ko na ipon ko rin eh. Oh. So, ito naman, isasalin ko naman siya dito, di ba? Kita nyo naman. Tingnan nyo, oh, ang lalaki ng hiwa. So, guys, kung gusto nyo umorder, Lutong Pinoy Riyadh. Ayan. Ito yung ano ha, sa Facebook nila ha, Lutong Pinoy Riyadh. Yan ang ano nila sa Facebook. Tsaka tingnan nyo, oh, ang gata, purong-puro talaga. Yung bang, oh, ang lala, oh, tingnan mo ang tulingan, oh. Ang laki, ang laki ng hiwa. Hindi talaga kayo lugi nito. Tapos may kasama pang kanin, tsaka kompleto rekado pa siya. Isasalin ko na yan dyan siya. Kasi sunod na araw ko naman ito uulamin. Siguro sunod na linggo. O, di ba? <laughs> Tipid. Basta ang budget ko niyan is 6 na araw. Ayan. Tapos ngayon, lalagay na natin ito sa ref. Lalagay ko yan dito. Init-initin ko na lang yan ba. Ayan ang aking ulam, oh. Ayan, oh. So, ayan. Ito yung gata, ito yung paksiw. O, di ba? Ayan, mga langga, ay ang aking